I'm really grateful that I've worked with a partner who is really generous, who is very kind. And I hope we can work again together, but sad to say hindi na kasi kinuha na siya nga ating Panginoon. See you my forever mahal in the afterlife." Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. What will Mygz Molino miss most about Mahal? The Kapuso actor charity blogger replied, "Very, very open and very generous. Palagi niya akong pinapatawa araw-araw, palaging masaya yung araw naming dalawa pag kami ang magkasama." Meanwhile, Mygz Molino recalled in his chat on how Mahal helped him a lot in his life. He remembered, "Ang gaan lang ng pakiramdam ko with Mahal. Gusto ko yung presence niya pag nagsama kami, wala ang stress yung araw. And ang laki nung naitulong niya sa akin sa buhay ko. Like, pagka nahirapan ako humugot ng emosyon ko. Kahit hindi niya kailangan umiyak, lalapit siya sa akin. Tinitulungan niya akong alisin ang mga nagpapabigat sa kalooban tapos lalapit siya sa akin. Dadamayan niya ako hanggat sa mapawi at maging okay na ako. Hindi ko ma-imagine yung buhay ko kung paano magtutuloy kung hindi dumating si Mahal sa akin. Ang dami niyang ibinigay na bago. Bagong kahulugan, bagong duties, mga bagong all of sudden, iba na yung tingin ko sa lahat." Sinabi ni Mygz Molino na sasagutin niya ang lahat ng mga tanong ng tao para sa akin. At tulad ng binitiwang salita, sinagot ng award-winning actor at charity blogger ang lahat ng mga katanungan tungkol sa kanyang personal at propesyonal na buhay. "Parang ang daming nagbago pero parang ganoon pa rin lahat," sabi ni Mygz Molino sa pakikipag-usap niya sa mga entertainment press, itong paglabas sa panahong ito. "Yung paglabas ko ngayon, parang bago ulit. Ilang beses na natin itong ginawa, pero dahil siguro sa nagdaan na panahon, sa mga nagdaang pagsubok, sa mga nagdaang learning."
Parang may bago siyang ibig sabihin. Nang matanong si Mygz Molino na masaya ba siya ngayon sa buhay. Sagot ng aktor at charity blogger, sobra. Lalo na today ang dami kong nakita mga tao. Wow! Talagang naks. Alam ko. Paghiga ko mamaya, maganda itong araw na ito. Napangiti at nagliwanag ng husto ang mukha ni Mygz Molino nang mapag-usapan si Mahal, ang pinakamahal ni Mygz Molino. Saad niya, sobrang panalo, napakaswerte ko, yun ang naging pinaka-role niya sa buhay ko, nung dumating na siya. Yun talaga yung wow. Siguro yung pinakasimpleng maipapaliwanag ko is, si Mahal. Parang iniligtas niya yung buhay ko. Hindi ko ma-imagine yung buhay ko kung paano magtutuloy kung hindi dumating si Mahal. Ang dami niyang ibinigay sa akin. May mga pagkakataong may mga hindi kami pag-uunawaan ni Mahal na nahihirapan ako na sa mga tum na iyon. Pero di umano, maraming mga simpleng aral sa buhay ang natututunan ng aktor mula sa kanyang minamahal. Lahat ginagawa namin. Lahat pinag-uusapan namin. We'd like to talk about our future, dagdag niya. Ang dami kong learnings kay Mahal, ang dami niyang itinuturo sa akin na bago at makabuluhan at elemental para sa akin. Napaka-powerful niya.